Welcome to Small Time Treasure Hunting. This day, I will show you sa bago namin na treasure site. Ito yung isa sa mga legit guys na ano. So ang bato na to, lagyan namin ng tubig para mas makita natin yung clearness ng mga sign. Pag ano guys, pag isa sa mga tips, yung mga sign, hindi yan masyadong nakikita pag malapit yung mga treasure deposit. Ganyan talaga yan. So isa to sa mga legit sign guys. So ito may triangle. Ang isa sa mga kahulugan niyan ay mayroong tatlong puno or merong bato. Tatlong bato. Tapos sa may bahagi na nandun ang deposito. So ito na bato sa kanyang sign, may pinapakita ang dalawang deposito nandito na yun. Malaki ito na deposit guys. Ganyan yung bangkal. Isa sa mga reference tree ng Yamashita Treasure. So ayan guys. Ito yung bato. So hindi yan na-move guys, malaki yan sa ilalim. Tapos pag makikita mo, mapapansin mo na may mga semento, ayan o. Kita nyo, yan. So meron talagang mga semento. Palatandaan nila na isa itong legit na treasure marker. Surface trail marker. Yan. Pero ito hindi na malayo dito ang deposito. Nandyan na yan sa paligid niya. So next video namin guys, papakita namin ang actual na pag ano ng area para naman meron ding tips para sa inyo. So sa mga baguhan, isa to sa mga ways para malaman natin kung ang lugar ba ay legit or hindi. So yun lamang mga ka-TH. So yun lamang mga ka-TH. Salamat sa panonood at I hope nakatulong sa inyo video.